Ibili mo na kasi ng brief.
Tatawag ka lang sa akin para sa brief mo, wala sa brief mo, walang hiya ka.
Ibili mo ng brief.
Eh, nandiyan ka na eh.
Wala pa, hindi pa tapos. Hindi pa, hindi pa nag-umpisa. Saan ka punta doon? Ay, opo. Sige, sige, sige. Sobrang dikit sa pader, oh. Hindi mo mabira yung likod. Yan, oh. Dikit na dikit sa wall. Yung outdoor, kaya hirap na hirap tayo maglinis dyan. Wala tayong nozzle na maiksi. Hindi lang mahirap linisin. Ang problema nito, yung higop niya. Kakaproblema. Dahil sobrang dikit.
Maingay na yung tunog ng aircon.
Masama na yung tunog?
Grug, grug, grug. Ano?
Ah, yun lang. Yun.
Nag-overheat yan eh. Sama na ng tunog niya, oh.
Pangit na ng tunog, no?
Hmm.
Hagalhal na, no?
Gara-gara, oh. Kasi nga yung ano, eh. No? Oh, hindi.
Half aircon, half dumi.
Oh.
Dumi?
Oh.
Parang hindi aircon? <laughs> Ha? Pangit ang tunog, no? Uy, ano yun? Ma'am Joy, ramin ko muna si Ali. Oh, dalawahan, oh.
Duling na yung mata mo, wala pa yung order mo.
Doon sa kabila.
Oo.
Overtime.
Overtime.
Dol, kaya ba paikotin yan, Dol?
Oo, sanay tayo magpaikot eh.
Ah, sanay ka pala magpaikot, ha?
Ah, gagawa na ba?
Madam, ibili mo na ng brief yan.
Hmm, gagawa na pala bukas. Eh, may gawa rin kami bukas eh.
Ibili mo na ng brief.
Maaga kami alis bukas.
Sampalok kami bukas.
Dito rin kami sa Manila bukas eh.
Tatawag ka lang sa akin para sa brief mo, walang hiya ka.
Ibili mo ng brief.
Eh, nandiyan ka na eh. Nandiyan ka na eh.
Testing na, kasi tapos na. Back to normal, linis kami aircon.